I-report basta mag ay nagitruhan niyo yung kabuang.
Maluoy ka, boss.
Eh, lod lod, tindog tindog. Tindog na.
Boss, maluoy ka, boss. Ay lang dyan may report, boss. Kay
Tindog tindog.
balag pasagdala man mo, boss ka. Boss, maluoy ka sa mga boss.
Ikot ikot. Ay lang ilak.
Maluoy ka.
Ayan mga idol, umiyak.
Boss, di ko gusto ka magbulag, boss. Kung igsuon, boss.
So, sige lagi lagi ay naghilak ay naghilak kay
Boss, maluoy ka sa mga boss. Malamig ko na.
bisag unsa na ako ka kuan nga tao ba, pero karon karon pa ko kuan nga mohilak dai ka murag.
Boss, pasayloa lang kami, boss. Nga ikaw ang mga pintiran ba?
Ayan mga idol, ah magandang umaga ulit sa inyong lahat, no. Ah, welcome back po sa ating channel. So ayan na naman, ah mag-video naman tayo kasi day off ko ngayon mga idol, no. So may hinahanap ako kaso hindi ko nakita. So ayan, ah nauwi na lang ako mga idol, no, na hindi ko nakita. So ayan. Tadaan! So ayan, dito po ako sa ah, bahay namin mga idol. Ayan. Ah, hindi natin natapos. So iwan ko kung kailan pa matapos tong bahay na to. So yan yung ano ko dito mga idol, oh, yung manok. Yan, may tatlong ano na, itlog. Mm. Kailangan ah, dadami to. Ay nagtaruga kaya. Okay, para madaghan na kay. So yan, uh, shout out pala sa inyong lahat dyan, no, sa sumusuporta sa aking channel. Uh, thank you so much sa walang sawang pagsubaybay sa mga video ng mga upload ko. Ay kay ay guniti na kay. Ay guniti. So ayaw ay guniti. Yan kay ano, sa Team Rockstar, kay Ma'am Sara at Ara Manlawi. Thank you so much. Itaw. Uy. May tao mga idol. Ay Idol ha. Kaila, kaila ko si Maba, idol, idol. Boss, sulod, sulod.
Kalma lang, boss, kalma lang, boss.
Boss, sulod mo. Sulod ba, sulod.
Boss, mingapon dia, boss.
Sulod ba, sulod. Sulod kay. Ikaw kaila ko si Maba. Si tuyo nimo.
Pangita na lang akong suon, boss ba.
Ikaw tong nagpabuang-buang sa kuha ba? Ay, idol ha.
Boss, wa ko'y dala, boss. Wa ko'y dala. Surrender ko sa mga boss. Tabangin lang ko, boss. Pakita na ko kung igsuon. Wa ko'y dala, wa ko'y dala, oh.
Igso, igsoon.
Wa ko'y dala.
Isa nga igsoon.
Boss, kutoy mo nadakpan, boss ba? Balod ko, boss. Asa to nimo gibutang?
Katong imong kauban.
Oh, kuha tong igsuon, boss.
Kapatid niya.
Balo jud ko, boss, nga.
Sure ka? Alsada imong sinina.
Ako'y dala, boss, ako'y dala oh. Ako'y dala.
Likod.
Ako'y dala, boss oh.
Bisina kay kauban.
Wow, wala ko'y kauban, wala ko'y kuyog. Duha ra gyud mi sa mga igsuon, boss.
Yung naabot man ka diri.
Kabalo jud ko, boss, nga diri ra ko na matuntunan kung igsuon. Ikaw ra may nakabalo asa nimo ni gidala akong igsuon. Gusto na ko makita kong igsuon, boss ba.
Ikaw. Balay ba ka ha? Balay ba ka?
Boss.
Napakasama mo ba?
Ngayon ko pasensya sa mga boss.
Pasensya.
Surrender ko sa mga boss. Wa ko magdahom ba nga maing tao man day ka di ay.
Oo. Kuan ko ninyo ha?
Ya ikaw among na tripan ba?
Ha?
Ikaw among natripan, wala gyud milain ko na to gyud. Minus na kay sa mong area mo tong ni anhi gyud mi diri sa imuha makakita mi nga kwartaan ni kay bago pa man og kuan og balay. Mo to nakadesisyon mi nga ikaw among target.
Tahan. Nanay mo amo.
Oh, nami amo, boss, pero wala na mi, sibat na mi. Pagka target sa kong igsuon.
Tarong ha, tarong bulsa kuta ng bulsa niyo, balihan ng bulsa.
Oh, ako dala lagi, boss.
Sa short.
Lagi yun, oh.
Boss, sulod mo ya. Ay gawas. Sige. Ah, si boss, ah, si J B.
Ito, nagpagkarlang.
Mga karlang.
Oh.
Sulod, sulod. Dire, dire.
Boss, pasigsit up ra ni, boss ha.
Ha?
Pasigsit up ra ni nga na akong igsuon diha.
Sit up wala ko nangatek sa mga ako. Anis ko nga tao dire dire agi. Na dire, ikaw na. Unhon ka. Sige. Dia.
Ah, dapat, boss.
Dia. Subay dia. Kanang dalan. Dia, na dito unahan, karlangan.
Boss, basig may dala, boss ha.
Sige, sige. Ay lang jog pagkursunada sa kawaron kay na akong pamilya ba.
Boss, ngayon ko pasaylo sa mga boss.
Dito ro istorya dito ra tan-awa sana og ako motuo ko sa magigsoon magyud mo.
Aman dapit diha, boss.
Nada na karlang dia. Unahan. Buko tong tao na to, ito yung nag ano sa akin, nag nagnakaw.
Aman Karlan, boss, kami Karlan diri wa man. Wa man siya.
Na dia, tarawa dia, na karlang dia.
Jibe. Brad. Saan ka, Brad?
So ayan. Kita sila.
Saan ka, Brad?
Kira, ikaw.
Dugay ko sa pangita sa imo ba? Ito man nakar lang.
Karlang eh.
Mingaw ko sa mga brad. Pag ginawa na ka ba?
So ayan mga idol no. Totoo pala na kapatid sila. Oh, wala ko na gipakuan dito. Bata pa kayo na. Una nga nagpasalig ko siya gahapon.
Salamat kayo, boss.
Nga karong adlaw makitaan. Kita mo.
Hindi ko mabuhay, boss, ba kung wala niya akong kuan.
Sa
Suon.
ako may kuan. Kamura may nagkasinabot.
Salamat kay boss nga nasa mo akong suon ba.
Jeb, ang karlang daga na.
Daghan na ni boss.
Ah, lungagon ta na ron. So, ayan mga idol, no. Sig na kay kauban ha, bantay lang ka.
Sa pag
So, tignan natin. Paligid. Ay pag kuan ha, kay na akong pamilya diri ba, basig madamay yung pamilya.
ani mi mi mangilabot, boss.
So ayan na, ay mag kuan ha, kay na akong pamilya diri.
Boss, para sigurado ka, boss, oh. Kuha gini kutsilyo, boss, oh. Naman gini kutsilyo, kuha sa iya oh. Para kaingon ka nga good yun.
Dito sulod. Sulod sulod. Dire mo dire gawas. Ito nagkita sila no. Oo. Dire. Naa po ko'y tuyo sa imuha ba? Naa po ko'y tuyo sa imuha. Lingkod, di mo lingkod.
Brad, tulungan Brad.
Kay inisin inosente man kay kang tao day.
Thank you, boss.
Oh? Perting inosente man day nimo. Unsa man jud, unsa man gyud day nang inyong tirada day?
Mao ginawang panginabuhi na mo, boss, ng kuan ba? Maransak mi og kuan, mga manok. Yan. Kung walay kwarta madala, mo na mga hayop ginamong kuanon dalon.
Hmm.
Kay yan ang gud may nabuhi gud kay kami. Laki sa layaw na gud mi gud, wala na may mga ginikanan ba.
Ako tuan pa ko sa imuha ug wa ning nagsulti si G B sa kuha gahapon. Wala gani to bagi tigbas na ka gani bagi pusil na siguro ka.
Ako, boss, nayo jud ko pasaylo si mga boss. Ano kabalo jud ko, boss, nga balik jud ko diri kay kabalo ko ikaw ra gyud nakabalo kung asa kong igsuon. Una nga kung magdahom nga abi na ako gipadakop na nimo kong igsuon.
Padakop na ko na pero gibalik man, gibalik man. Gawas man. Di na ko ituyo sa mga ba. Asa tong pitaka nako? Kamo may nagdala.
At pitaka nimo boss. Mao gani po na usa ka rason pud boss ba nga akong gi
Da.
dala gyud boss ba para makaingon ka sa kuha nga maayo ko nga tawo, pero ang among panginabuhian lang gyud boss mao gini lagi ni kanang maransak mi ba.
Da kita daw.
Oh, mao gini ano.
Itsa lang, itsa basig. Sabi. So, tingnan natin yung I D natin kung totoo ba na walang bahala na tong kwarta, inyo na to. So, itong ito nga yung I D ko mga idol oh.
Wala kuha naman gyud tong gi
Ayan oh. Ayan, yun, pag-ibig. Ayan, akin nga. Ayan oh, yung mataba pa ako dito. Hmm. Dito nga yung I D ko mga idol oh.
boss, kumpleto ginatanan boss. Wala na, wala na ko'y gikuha na na.
Hmm, ayan.
Wa ko'y giwala na.
Hmm, pandipani. Yo, ayan, totoo po yung pitaka ko, hindi binalik niya. Hanap yung kamera. Hindi malinaw pag ilapit. So, salamat kayo, salamat kayo. Kay marog yun akong pag-asa ba. Nga. So, ayan yung pitaka ko mga idol no. Nabalik po. Ayan oh. Ayan. Hindi maano, maano. Ayan, baka magtaka kayo mga idol, mataba pa ako diyan. Ah, dati pa yan yung mga I D ko. So, salamat. Salamat kayo, Brad. Kay ako taas ko kuan ba? Mao na nga ug di pa ko kuan nga tao maluluyon. Wala na ba? Kani si J B wala ni, wala na ta ni diri karon. May gani kay ngayo po nigtabang di sa kuan, ngita po di sa imuha.
Sige mig pangitayan ni, wala man ako nakit-an gud. Tita ni morning kauna-una ko nga balikan na mo among gi kuanan. Gi ransak mo nang tag-anhin ako diri awa may tao gud.
Pila na po edad nimo? Yos.
Sobra na ko twenty.
Ninyo na, ninyo.
Lagi. Isa man tayo mupunit nato nga.
O di mo narbaho day.
Lagi kay may trabahoon nga isa may pasulod sa mga inani nga kami may mo kuan.
Ayan.
Mao may modus na mo. Mao na may panginabuhian ko namo gud. Mao na po'y naanda na mo ba.
Yung
Ya.
Nya mi kay mag eskwela nya. Ini ko na mo. Wala, mao ra gyud namong panirada. Ko, mao po na una kong igsuon, mao po na akong kalipay pod nga kuan mi.
Sure ka ka nga ikaw lang isa ni ani dire? Basi kato imong bossing ba mo kuan to sa kuha. Kita to sa kuha.
Ah, wala. Wala boss kay mo ganing gipangita nako ni siya kay kay basig
Ko to. Nag naguna nagunay mo.
gipangita mo gud ni kay sige pasibat nako ba nya. Amay nahitabo nya, ngita mi siya sa kuha gyud. Nya pangita niya ni. Nya nibiya naman mi sa iya kay akong gikabalakan.
Hmm.
Kuha mang manghod unsa may kuan ani nga di ba ni mo kuan sa kuha pod. Mobiya og wala ko. Di man mi mabuhi kung magbulag mi. Sumpay naman mig tinai ani.
So karon wa mo'y wa mo'y trabaho.
Wala.
Naka wala po kay balede parehas mo ni G B.
Wala gyud. Ano mi kuan mi koloro mi mi ani.
Ani na lang basig makatrabaho mo ingnon ako to kung amo makatrabaho mo didto pero ay gyud uturan yung kuan ha kay i-report ng tamudaan sa kuan.
Boss, alang gyud may report boss. Bagong
I-report ng tamudaan kay magbinuang mo diretso na gyud mo.
boss, maluoy ka sa mga boss. Alang gyud may report boss.
Di lagi dito kuan i-report basta mag ay na gyud uturan niyo yung kabuang.
Boss. Boss, maluoy ka boss.
Eh lodlod tindog tindog. Tindog da.
Boss, maluoy ka boss. Alang gyud may report boss kay
Tindog tindog.
balag pasagdala man nimo boss ka. Boss, maluoy ka sa mga boss.
Tindog tindog. Ay naghilak.
Wala may gid.
Ayan mga idol umiyak.
Boss, di ko gusto ka magbulag. Boss, kong igsuon boss.
So sige lagi lagi ay naghilak ay naghilak kay
Boss, maluoy ka sa mga boss. Alam ko na.
bisag unsa na ako ka kuan nga tao ba pero karon karon pa ko kuan nga mohilak day ka murag.
Boss, pasayloa lang gid boss nga ikaw among na pintiran ba.
So okay ra okay ra basta kay importante ang importante nibalik na ninyo. Tapos ayan nagkita na mo sa nagkita na kayo sa inyong iyong kapatid.
Boss,
So pag ano na lang yun mo, pagbag-o na lang yun mo.
boss, bago ngayon.
Pasalamat mo kay diri mo napunta sa kuha.
Boss, salamat kay boss nga. Kung ano mapasagdi ako manghod.
Oh, sige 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 ay naghilak-hilak. Ano yan lang.
Boss, dako kay akong kalipay nga safety akong manghod.
Ano yan lang naay kuan na ako'y makuan sa inyo ha nga matulgan ninyo. Pero way tao bandon man na dito lang mo tulog. Tapos tutang mo kay makatrabaho mo. Tabangan to makatrabaho mo. Ha?
Hmm.
O ano na lang.
Gusto na mo mabagong buhay, boss.
Sige, gusto niyo bagong buhay.
Oh.
Ay na iuturuhan yung mga binuhatan nga mga ano mga balay.
Dili na, boss. Tabangin lang mi, boss, nga mausab among dagan sa among kinabuhi.
Hmm. So ayan mga idol no. So pasensya na po talaga kasi itong pag-iyak ng isang to si Julius.
Jul- Julius, boss.
So grabe, parang yung damdamin ko mga idol, parang hinampas ng ano. Masakit, masakit isipin na uh, itong sitwasyon nila na wala ng uh, mga magulang mga idol no. Uh, tapos naghanap buhay sila na walang kwentang hanap buhay, puro panluloko at saka pagnanakaw, humawak ng mga baril. So wag nyo nang ulitin yan. Ang sa ako lang na magbago na kayo sa akin. Sa akin lang. Ha?
Oh, boss. Bagong buhay na mi, boss.
Sure, sure, Jud.
Kaamgo na ko, boss, kay basig magdaw man to nga nahitabo sa mga ba nga kasugat mi usa ka tawo nga maayo man diay niya mao po gyud among nakuan.
Ako andam ko motabang. Problema na basta salamat pud ko kay wa pud ko ninyo buhi og kinabuhi. Kana ko asawa og anak. Kani isa si G B ako ang taning i kuanon, kaso lang murag naluoy man ko kay bata pa kayo. Naawa ko sa kanya kasi ano po eh, sobrang bata pa tapos umiyak, umiyak siya karap karap ko noong paghuli ko sa kanya. Kaso ikaw eh, hinabol kita, hindi kita naabutan. Putin lang pagka madaling hapon na may dumating na taga barangay, tsaka ito dinala kasi hindi hindi nila naaktuhan eh. So pasalamat ka, pasalamat ka sa Ginoo. Ayaw pasalamat sa kuha kay nakatulong ta og tao nga maayo. Ayan lang mga idol no. Oh, pangayag pasaylo sa mga viewers.
Ah, sa mga kita sa mga mga viewers, ngay ko pasaylo sa inyo ha nga ang inyong ginasuportahan mo ay among na puntiryahan. Ngayo ko pasaylo sa inyo ha.
Okay ra, okay ra. Pasaylo, pasaylo. Sige.
Sorry kaayo.
Ayun lang mga idol no, hindi na ako magtagal kasi dadalhin ko pa to doon sa ano mga idol no. So sa bahay na sinabi ko sa inyo na doon ko tulugin. May ano naman doon, maraming tao, tsaka hindi to makaano siguro kasi uh, malapit sa barangay yun, para madaling mahuli kung gagawa naman sila ng masama. So ayun lang mga idol, maraming salamat sa inyong lahat at sana maintindihan po niyo mga idol. So thank you so much.